What's up guys, for today's vlog, ipapakita ko sa inyo ulit yung aming gagapasin pa. Ito pa lang yung kanyang kulay, hindi pa hinog. Ito yung isusunod namin na gapasin dito sa isang part ng palayan. At dito guys, ipapakita ko sa inyo yung walang abono at saka mayroon abono. Ito yung may abono. Ito yung nangyari sa may abono, parang tawagin dito naghalaghag. Yung tipong hindi siya dikit-dikit, yung kumpul-kumpul na ano puno. Parang wala siya talagang ano abono. Ito yung walang abono. Ito yung lagay ng walang abono na palay, di ba? Mas okay pala yung walang abono kaysa may abono. Nagkaka-iwan ko lang kung ba't naging ganito. May abono naman to dito sa kabila. Eh, iwan ko kung ba't nagkaganyan. Eh, nangyari parang walang alagai yung palay dito sa kabila. Eh, ang kabila naman, eh, kahit walang abono, eh, maganda yung pagbunga niya at saka ang lulusog ng mga puno, di ba? Yan, oh, kita nyo naman, di ba? Ang gandang tignan. Yan. Versus may ano abono, di ba? Ang pangit ng dating or pagkaka ano, hindi siya ano talaga yung parang masarap tignan pag may bunga na. Madali na lang itong mahinog guys. Pwede na namin tong anihin din. Yung inani namin nung unang upload ko ay nandun yon sa kabila. And ito dito ay sa isang ano taniman na ng aking magulang. Yan, oh. Yan yung aming paggagapasin. Medyo marami-rami pa niyan. Yeah. Medyo marami-rami pa yung aming gagapasin. Ito yung may abono dito sa itaas eh. Ayan, pupunta na ako dito sa may aming bahay kubo. Yung ito na sa taas, oh, hinog na. Pwede na to, ilang araw na lang, ano na to. Aanihin na yan. Yan, pupunta muna ako sa bahay kubo dito. Maraming tanim si ano, aking mama at saka yung papa ko. Yung mama ko yung talaga yung masipag mananim ng tulad niyan na sa malapit ng kubo. Yan, dito papunta ko. Yan. Yan yung aming bahay kubo.
Yan yung mga palay na may abono, di ba? Ang pangit pala pag may abono, mas okay pala yung walang abono. Nakatipid ka na sa gastos, okay pa yung palay mo. Oh, sige. Yan, dito sa aming bahay kubo. Yan yung aming ano. Yan yung mga laman sa bahay kubo. Yan yung aming aso. Tapos yung mga pananim at manok ni papa ko. Tsaka dito yung mga nakatira dito sa likod ay mga kalabaw na. Yan, ano, pagkain ng kalabaw. Yan, doon nyo nakita nung unang video ko. Nandun yung tracer na yun. Nandun yan dyan. Doon sa kabila ng ano, taniman ng palay namin. Yan o. Pasensya na kasi kayo sa magalaw dahil original kasi yung cellphone na gamit ko. Pero kung mayroong mag-sponsor, okay naman. <laughs> Hindi, joke lang. Pero sana naman guys, kung nakita nyo tong video na to, ay sana i-like nyo at i-subscribe. Kung hindi ka pa naka-subscribe at kung hindi ka pa nakakilala sa akin, akong si Reynold Life TV. At ito yung nandito sa kabila guys ay pwede na rin anihin. Yan. Yung nasa kabila. Pwede na itong anihin. Yan, di ba? Yan, nandito yung ano, nandun tracer. Dito sila nag-tracer. Dito sa kaliwa. Ay kanan. At dito yung mga kalabaw na yung nakatira. At yan, nandyan pala yung aking magulang, yung aking papa. Ang tawag yan, yung pangharas, yung grass cutter, yun. Yan, panibago na namang teknolohiya. Hindi na gumagamit ang aking papa ng itak. Ano na lang, grass cutter kasi mabilis din. Mabilis maka tapos ng trabaho, tapos malawak pa yung natatapos. Yan, tignan nyo naman yung grass cutteran niya. Yan, dito yung dago namin dito eh. Ito yung tinataniman namin ng ano, kalinayan.
Ito dito. Kalinayan yung itatanim namin dito. Yan yung papa ko nandun sa kulay blue. Yan, siya yung ano, nag-grass cutter. Mabilisan talaga pag grass cutter yung gamit eh. Hindi ka na ano, na may dagdag gastos ka nga lang. Pero mas malaking yung gastos kung magsusuhol ka ng itak lang yung gamit. Lalo na kapag yung sinuhulan mo ay grabe, yung sinuhulan mo ay mabagal o di kaya panay sindi ng sigarilyo, walang trabaho, laging naka-upo tapos sabay sigarilyo, walang trabaho, di ba? Mas okay na lang yung grass cutter kasi ikaw yung ooperate eh. At dito maraming pananim si ano, si mama. Mga saging, pinya, yan. Yan yung mga pananim niya. Yan dito, kung sino nakakaalam, tawag dito sa amin ay dago. Ang tinataniman ng kalinayan, yan nga. Pananim na yan. Tanim na yan, bilis lumaki. Taas na agad. Tapos dito mga saging naman at saka yung nyug talaga si Papa yan nagtanim. Oh. Yan yung saging. Konti na lang yan, pwede na yan kainin, painugin, kain na yan. So guys, inuulit ko, pasensya sa aking video dahil nga sabi ko nga sa inyo ay original yung cellphone ko. <laughs> Kaya ganun. Yan. Pero okay naman siguro, nakikita nyo naman. Sana konting tiis lang guys. Balang araw maayos ko din tong video ko. Yan, tingnan nyo naman dito sa ano. Maganda dito. Maganda dito yung pagtignan yung view. Yung view lang dito yung maganda, tapos pero pag nagtrabaho ka, okay lang, mahirap ang trabaho pero maganda ang view, di ba? So ayun guys, hanggang dito na lang talaga itong video na to, at maraming salamat sa mga nanonood, and God bless and mabuhay kayo. Thank you.